Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may pwedeng kang makausap na tao na mahilig magkubli sa kanyang mga nalalaman, at masasabing pinag-aaralan ang kausap, kaya dapat kang maging maingat para kayo ay magkasundo dahil pwede kang tulungan niya sa ibang project na iyong gustong gawin, at ngayong araw ay maging mas maunawain ka sa mga kasama sa pamilya. Kung may plano ng pagnenegosyo, ay suportahan mo lang sa pag-advise, huwag mong paglalabasan ng pera para sa mga plano lang niya dahil mas mahihirapan niya makita ang tunay na gagawin pag itatayo na ang negosyo niya, at kung may pera ka, ay pwedeng ka nang makatulong ng maging matagumpay ang pinapahiwatig. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya, kung sa lalaki na miyembro ay may kapalaran na maganda sa kanya na pwedeng may matuloy na sa kanyang pinaghihirapan na project, at sa pera ay normal na araw ng pagsisinop para sa pamilya ang pera. Ngayong araw ang pahiwatig. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay pag-unlad, magtrabaho ng masinop lagi at mag-pokus sa mga ginagawa. Isang senyales na pwedeng pamamaraan ngayong araw, na ikaw naman ay mabigyan ng paghanga ng ilan sa superior. Sa pagmamahalan ay may senyales na problema, kung ikaw ay magiging maselan at kung mabilis na maiinis, ay doon ang pwedeng pag-umpisahan ng suliranin, kaya maging maunawain ka lagi ngayong araw para maging masaya ang inyong pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 18, number 25 at number 19.